Wag! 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 Sita, tay, wag, tay, wag, tay, tay, wag, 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 tay, wag, wag, tay, wag.
Para mahilo.
Ah, oh, sige, pero papakawalan natin.
Ako yung patsin.
Wag, wag, wag.
Ako yung patsin.
Mangagat siya, mangagat. Hayaan mo muna para ma mahilo siya.
Palbog niya ng baro.
Yan. Tapos tayo yung tayo yung may tayo yung may kung dumani siya gamot na.
Ke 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 ke.
Tay, pakawalan mo na, tay. Tay.
Mangeta, mangeta.
Kapon, kapon.
Tay, pakawalan mo na, tay.
Ibu kami na kano.
Oh, hayaan mo na.
Ibu kami na kano.
Mamatay yan eh, oh.
Ayan.
Ayun na naman, ayun.
Ayun, oh.
Ito ito ito. Alo mina.
Ah, ay, hayaan mo na, tay.
Alo mina kano.
<laughs> Talaga si tatay.
Alo mina.
Trip niya. <laughs> Wag, tay. Tay, pakawalan mo na. Tay. Eh. Maliit pa siya eh. Hayaan mo. Ayan, pinakawalan namin. Hayaan niyo na. Konti lang yan eh. Ah, ang ganda yun, oh. Oh.
Pala mina.
Nahi, nahilo siya eh. <laughs>
Eh sayang wa naman lakay.
Hindi.
Sayang.
Saya kasama ko.
Oh, sayang daw.
<laughs> Saya kasama ko. <laughs> Ayan.
Sayang daw.
Ayan siya. Pinakawalan natin, malaya siya. Tara. Ay, ano to? Namatay na, pagong.
Ay, oo, yung kanyan, pawikan.
Pawikan. Sabi ni tatay, sayang. <laughs> Gusto kainin tatay. Kukunti lang na makakain doon eh. <laughs> Magaling siya manghuli, no? Pinaiikot niya lang. Ganun pala panghuli ng bayawak. Kawawa naman kasi. Kaya ano. <laughs> Ano pa?
Inawat tayo umawat.
Ha?
Inawat po ayaw paawat.
<laughs> Ayaw.
Pagka
Nanginayang siya. Gusto, gusto niya na yung bayawak. <laughs>
hindi ba, dapat po pala pinalaga na lang natin sa kanya kaso kinabukasan, no?
Hindi, wag. Kawawa naman. Saka yung bayawak kasi. Maganda siya, maparami. <laughs> Tatawa ko kay tatay. <laughs> Ang galing niya eh, no? Pinaikot lang pala yon para mahilo daw, para mahuli. Pero pinakawalan po natin ha. Bernard. Dito po walang mga isda, uh, tilapia, hito, dalag, wala po. Kaya yung ginagamit na mahiwagang aparato ni Bernard, ayos lang po yun. Wala namang maapektuhan. Kasi naghahanap lang sila ng palos. Ang ganda. Oh. Ang ganda talaga ng lugar. Sulit. Pero natawa talaga ako kay tatay eh. <laughs> Gustong gusto niya talaga eh. <laughs> May ulam naman kami. Ulam namin bangos. Tapos may itlog na pula. Oh, kaya masarap naman yung aming ulam.